Mga nagdaang buwan o araw, ano po?
Actually, meron po akong sakit. So, nagda-dialysis po ako.
Anong sakit po? Okay.
Bigla na lang, meron na dati kaya lang bigla pong parang nag-accelerate.
Okay.
Tapos, dati na po na ano na biglang lumaki yung tiyan ko. Tapos nagpa-ano na rin po kami sa ibang mga gagamot. Sabi,
Ano pong sabi sa mga kapwa ko manggagamot, sir?
meron daw po.
Oo. Isang grupo yan.
Tapos,
Ang nano sa'yo, inggit at galit. Wala ka ba nakalitan tao? Huwag mo na lang sabihin yung pangalan.
wala naman po.
Wala kang matandaan. Pero meron. Meron ka nakaanong tao. About dun sa iniinom mo, tinitik mo sa doktor. Kasi ang doktor naniniwala po ako. Ang aking aura nakikita ko kung meron sa doktor, elemento, o kulam.
Hmm. Hmm.
No? So ano pong yung pagtitik mo, may pagbabago naman o
Yun nga po, ako kahit nagte-take na ako ng lahat ng mga nirereseta ng doktor, parang nag-accelerate ako.
lalo pa lumalala?
Hanggang nagtuloy-tuloy na po ako mag-dialysis.
O sige, ganito pong gagawin ko, no? Maraming salamat po sa inyo lahat at pinapunta niyo ako dito para manggamot sa inyo. Pero hindi ako ang magpapagaling sa iyo, kundi ang ating Panginoon at ating Ama. Ang layunin po na Apo Chalyn, Apo Eric, alisin ko kung ano yung nilagay sa inyo lahat at ibabalik ko. At huwag na natin hintayin na may mangyari pa sa inyo, no? Yung babae, galit na galit, oh.
Hindi.
Oo. Diyan ka lang. Sige. Paa dito. Diretso lang po. Yan. Tingnan nyo po ha. Ma'am, tingnan nyo, panoorin nyo yung paggagamot ko para makita nyo kung totoo ba, legit ba, o
Okay.
ano lang. Ito po ha. Pwede kayo mag-video. Sige.
Parang
Binibigyan ko kayong para mag-video. Yan po ha. Ma'am, tingnan nyo ma'am ha. Papel lang ha. Ayan. Baka sabihin nyo, kaya pala nasaktan si lalaki, si sir eh, may pako sa loob o matigas na bagay eh, di ba? Tama. Ayan ha. Oh. Tupiin ko lang po. Napakanipis. Ang nipis. Apo ah. Titingnan natin kung may sakit doktor ka. No? Pero wala akong makita eh. Ayan po ah. O, sir, tingnan mo ah. Yuyupin ko. Yupi. Yupi. Na. O, sakit doktor. Pag ito sumakit, may sakit doktor ka. Pero wala akong makita. No? Pikit. Ah. Alam mo, pinipig ako.
Apo.
O, bakit hindi sumasakit? Diba? O, ito naman po, yung mga dwinding itim, demonyo, tsaka yung babae na yun. Po.
Medyo masakit po.
Rexum, po!
Ah!
Yan po yung babae. Andun, galit na galit sa akin, no? Ba't daw ako nakikialam? Ito naman po ang kulam. Ayan po ha. Ayan lang ha. Oh, yan lang. Oh, pikit lang po sir ng mabuti.
Ah!
Bakit dito halos pigain ko na? Ah, ay sorry, tumunog. Oh, bakit dito? Wala. Pero bakit dito, hindi ko po pipigain? Ayan lang, dikit ko lang ng konti.
Aray!
Yan po yung mga demonyo at duwending itim na nandito. Kaya bukas sabi ko nga, mag-asinso ka man lang tayo. Pero papatayin ko sila o paalisin ko para hindi na bumalik dito. Na, ito naman, hindi ko po pipigay na. Ayan na, oh. Ayan lang, oh. Oh. Pikit lang, sir.
Oh!
Oh, tingnan nyo, sir. Ma'am.
Ah!
Oh, nilalaro-laro ko pa nga, oh.
Ah!
Oh. Sa Torah Repo, Tenete Perarotas, kung sino gumagambala sa lalaki to, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos.
Mm! Ah!
Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno.
Ah!
Ang sadoy sa das kamara, elo, elo, ba?
Ah! Ah!
Elo, oo.
Oh!
Puh!
Ah!
Alisin mo nilagay mo dyan, ha? Aalisin mo, ha? Aalisin mo.
Ah!
Aalisin mo. Aalisin mo na.
Ah!
Opo, o dalawang kamay. Ha, babae ka, dalawang kamay. Pababa. Tama, babae ka? Tama? Opo. Huwag kang sumisigaw, ha? Mag-usap tayong dalawa, ha, babae. Tama. Tama, babae ka. Sagot na maayos. Opo. O sige, baklasin mo lahat. Papatayin mo ba ito? Resumpo! Papatayin mo. Hindi, pahirapan lang. Ikaw ba nagbigay ng sakit dito sa lalaking to? Mag-usap tayo. Huwag mo akong sinisigawan. Ha? Mag-usap lang tayo, ha? Pwede ba? O, ikaw ang nagbigay ng sakit sa lalaking to. Ha? Hmm? Matagal mo na kilala to? Matagal na? Matagal na. Ano ka haharap sa ating Panginoon kung ganyan ang ginagawa mo? Papaano? Humingi tawad sa kanila. Lakasan mo! Sa mga? Sa lahat. Paano yan? Papatayin kita. Kilala mo ko? Hindi. Hindi. O bakit itong lalaking to? Kilala ko, tinatawagan ako para magpagamot. Hindi mo pala ako kilala. O, magpapakilala ko ha. Buti pa tulong pinasukan mo, kilala ko. Napapanood ako sa YouTube. Ako, di mo ko kilala pala, babae. O ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales. Ayoko sa lahat ang inaano nyo mga taga San Narciso Zambales, ha?
Opo, opo.
Ako makakalaban mo.
Opo.
Alam mo, po!
Ano? Sige, baklasin mo lahat yan.
Apo!
O, kilala mo na ako?
Apo! Apo!
Sino ka?
Apo! Yan.
Kayo ang magkukulam dito. Sa lugar na to.
Apo!
Marami kayo?
Apo!
Uy, marami.
Apo!
Sige, sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Ma'am, ito lang, hindi ko inaano. Ayan. Lalaruin ko pa ha. Puh! Hindi ko po pinipiga yan. Ayun lang, oh. Ayun lang. Hindi ko po pinipiga. Sige. Ilan na nilagyan mo rito? Ilan? Ilan tao? Lahat. Si tatay, nakikita ko, nakakabaong na to. Ikaw ba naglagay dito? Ikaw? Nakakabaong na si tatay, oh. Walang iya kayo, bira kayo ng bira. Sige, tanggalin mo lahat. Tanggal, tanggal, tanggal.
Aba, aba, aba.
Ma'am, tingnan mo ha. Oh. Puh! Hindi ko pinano. Tanggalin mo ha.
Aba, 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 aba.
Ma'am, tingnan nyo ha. Para sabihin nyo eh. Hindi naman iniigpitan. Flex mo. Puh! Sakit? Init?
Aba, aba.
Mainit? Gusto mo pabagain ko pa?
Wag naman.
Wag na. O sige, tanggalin mo lahat ng nilagay mo dyan.
Opo, opo.
Sige. Anong gamit mo, manika? Kandilang itim o manika? Ano?
Manika.
Manika. Tinitirikan mo pala sila. Sige, sige. Kunti pa, kunti pa. Ikaw ba nagpadala yung babae na kayo sa labas? Ikaw?
Di ba?
Sino yan?
Hindi ko kilala.
Ay, hindi mo alam yan. Sundo po ni tatay. Sundo po ni tatay. Sige, sige. O, tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat. Sige, sige, bilisan mo, bilisan. Ayoko nang ano, ayoko naglulukon tayo dito. Sige pa. Sige pa. Pasensyahan tayo ha. Ah, papatayin kita. Ah, pag naano nilang may nakaburol na dyan, ikaw na yun, ha? Ah. Sige pa. Kunti na lang, kunti na lang. Sige pa. Ang hirap sa inyo, kulam kayo ng kulam. Ah, hindi nyo alam na namumuhay itong pamilyang to ng maayos. Bakit hindi ka magtrabaho ng maayos nang sa ganun eh, umunlad ka, umangat ang buhay mo? Ah. Sino malakas sa atin?
Kayo po.
Ha?
Kayo po.
Ako. Ayoko sa lahat yung ginagamitan nyo ng itim ang mga tao dito, ha?
Opo, opo.
O ngayon, kilala mo na ako?
Opo, opo.
Paano ka harap sa ating ama kung ganyan ginagawa nyo?
Opo.
Paano?
Opo.
Pasensyahan tayo, ha?
Opo.
Okay. Pasensyahan tayo. Ibabalik ko kung anong nilagay na mo. Nagkikemo ya, kemo, no? Dialysis. Oh, dialysis, oh. Umuubos ng budget. Imbis na pang-budget na lang sa pamilya, sa bahay, sa kuryente, doon pa napupunta. Ha?
Sige, baklas! Ay, tayo ha. Panginoon kong Jesus, ang madakila. Humingi ako ng basbas sa'yo, napatayin ko gumagambala sa lalaki ko. San Ipratris! Akile! Agay! Pangalan niyo? Frederick. Pangalan mo Jesus, Frederick, balik sa katawan mo. Sir, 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 sir. May asin? May asin. So, ganyan ka, ganyan lang.
Saglit lang po, kukuha ko na.
Huwag kang nga. Pagkatapos mo yung ito, may tatanong ako sa'yo, sir, ha? Ay, maganda nga po. O, pakinom.
Konti lang po.
Ubus mo, ubus mo.
Bawal po kasi ako mag.
Okay. Ito nga. Okay. Alam mo mga sinabi mo? Hindi. Hindi. Ayan po, may video tayo. Pagkatapos ng ating gamutan, pag uwi ko, pwede niyo panoorin. Tatanungin kita, simula sa umpisa, ganyan, wala, hindi mo alam. Hindi niya po alam ha. Ibig sabihin po, pumasok yung kumukulam. Apo, yun na po ano. Shout out sa lahat. Andito ako sa Zambales sa Narciso kung saan nanggagamot. Galing pa po ako ng ano, Bulacan at saka Bataan. Ayun nga, maraming salamat sa mga sumusuporta. Ako po, lahat gagawin ko matapos lang po ang mga problema nyo about sa spiritual. Shout out po kay Yeswa Masia, Melo Ligario, at saka kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. Malapit na tayo mamahagi ng school supply sa mga bata, yung mga magulang na hirap po sa buhay na hindi makabili ng mga notebook, etc., etc. Mamimigay po tayo. Sa donasyon ko po kukunin para makaipon tayo. Pero actually, nakabili na po ako. Dadagdagan na lang po natin. Muli akong Team Apo Eric Apo Chalyn. Magandang hapon. Puh!